Sa detalye ng mga balita, dalawang tropical depression ang nasa loob ngayon ng Philippine Area of Responsibility. Ito'y makaraang pumasok na rin sa P A R kagabi ang uh, bagyong nasa silangan ng Southeastern Luzon. Tinawag ito sa pangalang Nando at nagpaabot sila o nagpang-abot sila ng tropical depression na si Mirasol na inaasahang lalabas ng bansa ngayong Huwebes matapos itong maglandfall kahapon sa Casiguran, Aurora. Huling namataan si Nando sa layong isang libo isang daan at apat na pung kilometro silangan ng North o Southeastern Luzon habang kumikilos ng west-northwestward sa bilis na labinlimang kilometro bawat oras. Taglay pa rin ito ang lakas na hangin, umaabot ng limampu't limang kilometro bawat oras malapit sa gitna at ang pagbugso ay nasa seventy kilometers per hour. Si Nando ang ikalawang bagyong pumasok sa P A R sa loob ng isang linggo. Ayon naman sa PAGASA, palalakasin ni Nando ang southwest monsoon o habagat habang papalapit ito sa landmass at maaaring itaas ang signal number one sa Northern Luzon sa Sabado. Samantala, nakataas pa rin ang signal number one dahil naman sa Tropical Depression Mirasol sa ilang lugar sa Luzon habang uh, ito'y nakarating na sa baybayin ng Ilocos Norte. Ang mga sumusunod na lugar ay nasa ilalim ng signal number one, ang Batanes, Cagayan, kasama ang Babuyan Island, northern portion ng Isabela, Apayao, Abra, Kalinga, Mountain Province, eastern at northern portion ng Ifugao, Ilocos Norte, northern at central portion ng Ilocos Sur. Namataan si Mirasol sa coastal waters ng Pagudpud, Ilocos Norte. Taglay ang lakas na hanging limampu't limang kilometro bawat oras malapit sa gitna. At ang pagbugso umabot naman ng seventy-five kilometers per hour. Inaasahan pa itong lalakas at magiging tropical storm ngayong umaga at mananatili sa naturang kategorya sa buong forecast period nito. Posible ring itaas ang signal number two sa ilang bahagi ng Northern Luzon dahil sa paglakas ng bagyo. Dalawang bagyo po ang ating minamanmanan, binabantayan dito po sa Pilipinas, si uh, uh, Mirasol uh, at saka si Na, uh, Nando. Ayan. Anyway, kasama na natin si Ma'am Lori de la Cruz mula sa PAGASA. Ma'am Lori, good morning. Ma'am Lori.
Yes po, good morning sir at sa lahat nating mga kababayan. So update muna kay Bagyong Mirasol. Uh, ito po ay nasa one hundred sixty-five kilometers west of Calayan, Cagayan na. So nasa dagat na po ulit ito.
Mm-hmm.
At uh, ngayon ay nakakaapekto pa rin sa ilang bahagi ng bansa. So may signal pa rin po tayo. Signal number one pa rin sa Batanes, Babuyan Islands, western portion ng mainland Cagayan, Apayao, northern portion ng Abra, Ilocos Norte, and northern portion of Ilocos Sur. Pero inaasahan natin na within this morning or mamayang hapon, possible po lumabas na rin po ito ng ating area of responsibility.
So, uh, yung epekto nito until today na lang din po, this throughout this day.
Ah, buti naman hindi sila naghihilahan, ano?
Ay, hindi naman po.
Hindi naman. Ah, okay.
Si Nando naman ay huling nakita sa layong one thousand two hundred twenty-five kilometers silangan ng southeastern Luzon. At uh, ito po hanggang ngayon ay T D pa rin naman po siya. Pero sa forecast kasi natin, bago po ito lumapit sa ating kalupaan, pwede po ito maging typhoon. Kaya uh, mataas na alert yung ating, uh, kumbaga heightened uh, alert yung ating uh, binibigay sa mga kababayan, especially sa Northern Luzon, dahil sila po yung first sa projection, based on the latest projection, sila po yung direktang maapektuhan nitong si Bagyong Nando. Sa ngayon, wala pa itong direktang epekto sa anong bahagi ng ating bansa.
Mm.
We're expecting posible po mag-start yung mga pag-ulan na dala nito either Sunday or Monday. And then uh, from Monday to Tuesday yung pinaka-crucial.
Mm.
So far yun muna latest mula dito sa PAGASA. Ito po si Lori de la Cruz.
Uh, Ma'am, Ma'am Lori, itong si itong si Nando, ano siya?
Yes po.
Anong characteristics nito? Matubig?
Um, kasi ito po bilang posibleng typhoon, pareho po yan, matubig at malakas din ng hangin.
Malakas ang hangin?
So hindi pwedeng, kasi pare, yung hazard na yun na pareho, mapaminsala po.
Oh. Oo. Oh, ano siya? Parang napipigilan ba siyang pumasok agad ng uh, earlier sa P A R? Uh, dahil nga sa kay Mirasol?
Mm-hmm.
Hindi naman.
Hindi naman po, sir.
Uh, wala wala silang interaction at talagang mabagal siya.
Mabagal lang talaga yung kanyang.
Kaya lang, yun ang problema natin.
Yeah.
Pag mabagal ang bagyo, nakakaipon ng lakas eh.
Yes po. Yun nga po yung reason or possible scenario kung kaya't bago ito luma, puma, bago ito lumapit ng ating landmass ay nasa typhoon category.
Nako, oo. So, pa, uh, pagpasok niya, uh, pag, pag, pagtama sa lupa, nasa typhoon category.
Opo, and actually po, based din sa ating bulletin, hindi natin nire-rule out ang chance na maging super typhoon pa.
Oo. Ah, pwede maging super typhoon bago tumama sa lupa.
Opo. Pero bago tumama. So, yun, um, mag-antabay po sa maging update.
Tatamaan bang Metro Manila?
Mm, hindi naman po.
Ah, hindi naman. Ah, yun, magandang uh, balita, no? Kahit paano para sa atin dito sa Metro Manila. Oo. Pero ang tumbok nito, bandang norte pa rin, ano?
Yes po.
Northern Luzon. Ah, okay, sige. Oo, para doon sa mga kababayan natin dyan sa Ilocos. Ma'am Lori, ingat ha. Di wala na naman tulugan dyan. Mm, sige.
Yes po.
Uh, vitamin C, Ma'am Lori, para may dagdag na lakas ha.
Thank you po.
Bawal sa inyong magkasakit. Si uh, Lori de la Cruz mula po naman sa PAGASA.